Hello, Winlab. Kamusta na? Ilang araw ka nawala ah. Linggo kang nawala, no?
Oo, po ko sa
2 linggo?
Hindi ah.
Mga ilang linggo ikaw nawala?
Isang linggo lang.
Ah, mga isang linggo. Parito ka. May tatanong ako sa'yo. Kamusta ka na doon sa inyo?
Kaya naman.
Ayos lang.
Opo.
Simula ata nung bagyon, umuwi ka na, no?
Opo.
Eh, kamusta naman doon sa inyo nung bagyuhan?
May mga lugar po na nag-landslide po.
Ah, may mga lugar na na-landslide.
Opo.
Eh di yung mga daan, nasira.
Opo, doon nga po sa mga daan yung mga nag-landslide eh.
Oh, ang importante noon, nakabalik ka. Hindi ka ba tinatanong ng teacher mo?
Hindi naman po.
Eh di back to school ka na lang ulit.
Opo.
Asan pala si Tano?
Naligo po.
Asan ngayon si Tano, Winlab?
Naligo po.
Naligo saan?
Sa ilog po.
Ah, sa ilog. Papatulong sana ako sa inyo ni Tano. Eh, mamimigay tayo mamaya ng mga tsinelas. Eh, papabuhat ko sana yung mga kahon. So, wala ka bang gagawin?
Wala naman po.
Di, hintayin na lang natin si Tano.
Opo.
Ah, sige. Kailangan mo rin ba ng tsinelas?
Ayos pa naman yung tsinelas na eh.
Ayos mo pa tsinelas mo, pati nga. Ay, sige.
Ano nga apelyido mo?
Tano, saan ka galing kanina? Ba't wala ka? Ha?
Naligo po.
Saan ka naligo? Saan ka naligo?
Sa Bumba po.
Sabi sa ilog. Sa ilog, sa bomba.
Sa Bumba po.
Ayun, totoo.
Sa Bumba po.
Bakit sabi ni Winlab sa ilog?
Huh?
Pumarito ka, Winlab. Parito ka, Winlab.
Alin yun?
Parito, akyat.
Kanina sa Bumba lang po kanina.
Oh, parito ka dali. O, tumabi ka dyan kay Tano. Parito ka. Saan naligo si Tano kanina?
Akala ko sa ilog eh. <laughs>
Pero saan ka naligo?
Sa Bumba po.
Ah, sa bomba. Kaya ko kayo pinapunta dalawa dito, tutulungan niyo ako, ha? Alam ninyo kung anong gagawin ninyo.
Hindi po.
Oh, ito. Idadala natin ito doon sa taas.
Ito pa.
Oo. Kasi ipamimigay natin yan mamaya.
Ito pang tatlo.
Oo, tatlo. Kasama yan. Naligo ka sa ilog.
Sa Bumba po.
Ah, sa bomba. Ah, baka na yun naman yung bomba, may ilog.
Ay.
Ano, Winlab? Kamusta ang bundok, Winlab? Ayos naman. Masaya ang bakasyon mo. Ha? Masaya. Ah, sige, buhatin nyo na yan. Ito mga followers, tong tatlong kahon na to, ilang araw na to na stock dito sa bahay. So, ang gagawin natin, pamimigay na po natin yan. Ito yung hinahanap ninyo. Oh, matagal na nang nawala.
May gagawin ka?
Ayun, brother, si Butan, patulong isa.
Ah, sige.
Tulungan mo kami
Wala naman si Antuke. Nasaan ka si Christian?
Dahil lang natin doon sa baba para ibababa ko po ulit mamaya eh.
Asan ba si Christian? Marimar?
Ewan ho. Wala sa bahay eh. Baka nasa ilog sila nila Marcelita eh.
Ano, kaya? Ha?
Kaya po.
O, sige, baba. Ano yun, dadalwahin nyo? Sige.
Nadali nga daw po eh.
Sigurado ka?
Baka malaglag.
<laughs>
Ayun na kay Butan.
Butan, akit ka dun sa taas.
Talbo na yung isa.